AliMall. Hi guys! Nasa AliMall kami ngayon. Sa AliMall kami ngayon guys. Kasama ko si Mama. Saka si Padre Pio. Si Ita Negrita wala pa eh. Classic na entrance, tapos yung McDo nandito pa rin. Di ba? Saan tayo pupunta, Ma?
Ha?
Saan tayo pupunta?
AliMall.
Nasa AliMall na tayo. Tapos, Saan tayo kakain?
Kakain. Samji.
Ha?
Samji.
Anong pangalan?
Malay ko.
So, babalik na naman kami sa Manimogo. Yung kinainan namin nung nakaraan. Dito kami exit sa AliMall sa may SB exit. Mas malapit dito. Ayan o, Spark Place. Spark Place. Dito na naman tayo sa Manimogo Spark Place. P Donuts. Tingnan natin kung magkano. So, nandito na naman tayo guys. At ngayon ay Tuesday again. And walang tao. Sila lang. <laughs> Nerentahan. <laughs> Walang tao.